Magandang buhay po sa inyong lahat. Ako po si Ginoong Roderick Alo mula sa National Commission for Culture and the Arts, National Committee on Dramatic Arts, bilang isa sa mga Executive Council member at ang Founder Artistic Director ng Tanghalang Banyuhay Incorporated at ang kasalukuyang Secretary General ng International Theater Institute Philippine Center. Binabati ko po ang lahat ng mga HUMSS student ng Lagro National High School, sa lahat po ng mga sumali sa Bahandi Short Film Festival na inorganize po ng International Award-winning director, teacher, Sir Jack Humawan. Nawa po ay huwag tayong mapagod na tumuklas ng karunungan dahil sa pamamagitan po ng short film, sa pamamagitan po ng mga kwento na inyong nalilikha, tayo po ay tumutulong sa ating komunidad upang buksan ang kanilang kamalayan. Muli po, lumikha, maglingkod, padayon.